Oh, hello guys. Oh, what's up mga ka person? Oh, dito na kami sa ano guys, sa malaking mountain.
Sa'yo Ay, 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 ay.
<laughs> Ito yung mga kasama ko ngayon eh. Hindi rin na ano yung mukha nila. Ganon din. Walang <laughs> halong kagandahan. Oh, maganda ba? Oh, maganda ba?
Maganda talaga.
Oh, yan oh, yan oh. Si ate oh.
Yeah. Kinakusgan yan.
Magtagalog kayo.
Nami sa Guba.
Guba. Guba. Guba ng Barangay Guba to, te.
Barangay Guba. Barangay Guba.
Ano, oh, nice ng view dito eh. Oh. Tingnan niyo guys.
Pero kung bilbil wa maguba.
Oh, malaki yung bilbil mo.
Uy, uy. Ay, tuyo eh.
Oh, nice yung ano dito guys. Oh.
Nagpahal ba kung dati man ani? Na, kaon ba ko mayo?
Oh. Oh, ang laki ng mata ng kasama ko. <laughs> Ang laki ng <laughs> bibig.
Malaki ng bata. Parang si girlfriend.
Malaki na. Ito guys, ano. Maganda, maganda talaga yung ano dito. Oh.
Pero oh, view, oh.
Malaking view. Ano yung pinakamagandang view na nangyari sa buhay mo?
Guba-guba na.
Ano yung magandang view?
Uy, asa na?
Te, ano yung magandang view na nangyari sa buhay mo, te? Eh, ano yung magandang view na nangyari sa buhay mo?
Hindi ko pa masasabi, hindi pa ako nakarating dito eh.
<laughs> Ganun ba? <laughs> Ang galing-galing mo magtagalog, te. Parang nakapunta ka ng Manila.
Tanaw na lang kong TV.
Ah, mutanaw na lang. Ang galing. Ang galing.
No, unsa na no?
Galing ng ano ni ate.
Unsa na ko na eh?
Dami talaga ng ano, puno ng ano dito, oh. Puno ng mangga, pero walang bunga.
Baka mayroon kayong kaluha dito. Nandito si Garfield. Nandito si Unggoy.
Baka dito.
Wala, na dagang unggoy din hino.
Ala, ang dami nilang ano, oh.
Ang akong kaluha na din.
Ang dami nilang tomato, oh.
Kita akong kaluha, birds.
Doon. Doon sa ibabang bukid.
Di ba bang bukid? Ay, balay-balay na.
Ang manok nababaw sa mangga.
Ala,
Namo ko mangga ang manok.
May pangmanok, namo pang mangga.
Suba, oh.
Unsa may sapa-sapa man eh.
Ligo
Ano niyan?
Nilabas ata? Hmm? Ha? Ninaog lagi si Inday.